Hello mga kababayan, kumusta po kayo dyan? So, medyo masama po yung pakiramdam natin ngayon. So, ngayon po mga kababayan ay pumunta po si Nanay Lorna dito sa bahay dahil nga doon sa nangyari. Tapos, pinanood ko po yung mga yung video po nila kahapon doon sa kay Sir Paul. Siyempre, naaawa po ako sa kanya na naiinis. Siguro kayo din po kasi ako kasi naaawa ako kay Nanay Lorna. Siyempre, nanay din po ako. Siyempre, nara- naramdaman ko po yung ano, yung feelings po ng mga nanay. Tapos naiinis ako dahil kay Ninita, dahil bakit niya nagawa yun. So ganito po kasi yun mga kababayan. Hindi po lahat ng oras po kasi mababantayan mo yung anak mo. So nasa bata po talaga yung may mali doon. At saka si Ninita din po kasi pasaway po talaga. Kasi kahit ilang beses na sinasabi ni nanay na ano, huwag kang aalis, aalis talaga siya, bigla na lang siya sumasakay ng motor. Tapos pupunta sila doon kung saan-saan nagpupunta. Minsan nakikita ko rin siya na umaalis. So nalulungkot talaga ako doon. Sinayang nila yung, sinayang ni Ninita yung opportunity na ano, na para sana sa kinabukasan niya. So napakaswerte sana niya. Kaya lang, wala na eh. Wala na tayong magagawa doon. So pumunta po si Nanay Lorna dito kasi nag-explain siya sa akin. Tapos malaki talagang pagkakamali yung ginawa niya. So hu- ako yata yung pinakahuling ako yata yung pinakahuling nakaalam sa nangyari dahil sinabi din sa akin ni Peking Bombay na ganun nga, may nangyari daw kay Ninita. Kasi yung nung time po na yun, nung sumasama po si nanay sa akin doon sa bukid po, tapos na pala yun mga kababayan. So pasaway po talaga yung batang yon. So kahit gusto ko nga sana siya i-vlog noon nung time na yun, kaso nahihiya akong i-vlog siya kasi mas maganda pa siya sa akin. Grabe yung mga kolorete sa mukha niya. So kay nanay naman, naawa talaga ako sa kanya kasi nawala lahat sa kanila. Tapos kahapon pumunta na naman si nanay dito umaga. Pumunta na naman siya, sabi niya gusto daw niya mag-vlog. Tapos sabi ko sa kanya, Nay, hindi pa naman ako nakapagsahod dito sa ano, sa YouTube. Dahil ano lang naman to sa akin kapag gusto kong mag-upload or ano yung mga ginagawa namin, tsaka ako mag-a-upload.
Tapos, yun, sabi niya, doon na lang daw siya kay Onyot. Tapos sabi ko, okay lang po yun na eh. Si Onyot kasi sumasahod na yun sa YouTube niya. Tapos sabi ni nanay, hindi na daw siya sanay sa, sa hindi na daw siya babalik sa kahirapan at saka nasanay na siya sa ano, sa nakakahawak daw siya ng pera na malaki, sabi niya. Hindi na daw siya sanay na babalik siya sa dati na kumakain sila ng mga mga kamote, ganun. So, kawawa po talaga. Tapos, sabi ko sa kanya, so, pwede ka naman ma, mag, ano, mag-vlog doon kay Onyot para mabigyan ka niya. So, puntahan ko muna si nanay. Ayun pala si nanay. Puntahan ko muna si nanay. So, ayan si nanay mga kababayan, ano, masama po yung pakiramdam niya kasi dahil nga sa nangyari ay nagkaroon siya ng ubo, sipon, sinisipon si nanay, meron siyang ano, dahil din po sa mga, sa panahon po dito sa amin. Katulad ngayon, may araw, maya-maya ay uulan. So, ayan si nanay. <laughs> Manghiram muna daw siya ng tsinilas kasi wala siyang tsinilas. So, ito po si nanay mga kababayan. So, Nay, kumusta naman ka, Nay?
Ah, kanang ako apod, ma'am, dako pod akong mabalaka.
Mm.
Ay, karon nakabalik na ko pod og uno.
Mm.
Na lisod na ko kaayo, pait na pod akong kahimtang karon abino. Ang panulay, si Ninita, dili gyud malikayan ang panulay sa tao. Mao gyud naa na pod si Ninita, kay di man pod malikayan ang panulay. Ang tao magbasol pod kay Ninita. Ang tao, nag-ingon ang tao, sayop gyud ni Ninita.
Mm.
Dili gyud na mahimo na dili to sayop ang Ginoo gyud mo tan-aw pod sa ato ah. Naa pod kasayupan sa tao, dili ni Ninita ra na ay sayop, bisag asab, bisag unsay tribo ah, ma'am. Naa pod panulay muabot sa iyaha. Mao gyud karon, ma'am, bisag kanang naanay giangkon ni Ninitan iyang kasalanan, ako ang angkonon.
Mm.
Bisag way sala namo di, in una pang panahon didto mi sa mangod na way akong sala, wa pud akong nabuhat, nabuhat sa akong silingan.
Kut- sa kuan sa didto sa mangod, ngano man maistorya sa tao. Ang ako apod, ma'am, ang kunon. Bisag way akong sala, ako ang angkunon, ma'am. Ma'am Abino, ako pod, ma'am. Gusto ko pod na makaalalay ka pod sa amoa og si Sir
Sir Unyot.
Dial Onyot, si Sir Onyot. Puslaman anak nako, ma'am. Kung di ko pod maalalayan, ma'am, depende, ma'am. Kanang nagpalanggas ako ak unsay kaluoy sa ako, ah, ma'am. Kay paalalay ko pod sa imuha, ma'am. Kay di ko gyud kamao. Kung di ko maka-vlog, ma'am, ambot lang ka kung mabuang ko, ma'am. Mabuang ko gyud, ma'am, tungod pod kay ako apod, ma'am. Natagam na ko gyud na makagunit ko kwarta maatag ni Pugong Biyahero ug si Peking Bombay. Ana pod na. Tanawa, ma'am, oh. Hantod karon gwapo na akong lawas tungod kanang nagpalanggas amoa, kanang nag-imponsol o kanang kuan, ma'am, kanang si Pugong Biyahero, grabe gyud nagpinanggas amoa. Gusto ko, sir, na kanang panulay gyud na dili malikayan.
Hmm.
Bisan pagahi ang ulo ni Ninita, pero kana pa pod naglaag pod si Ninita na nganuman na abot ang iyang panulay.
Asa naman si Ninita karon, Nay?
Naman dito sa balay, ma'am, kay gusto pod nila kay karon kay mubudyol na pod ang gamiton pod diri sa ato ah.
Hmm.
Di na gusto kanang mo eskwela pa ang mga bata kay naa may mga katalagman abot diri sa ato ah. Bisag di ko kamao, ma'am, mamisaya, basta ipadayon ko sa pag-vlog na ko, ma'am.
Hmm.
Kung di ko maka-vlog, makahikog ko, ma'am. Maayo mo lipay-lipay ko, ma'am, tungod na gitanggal na ako, gipromise na si Sir Pugong Biyahero. Sige kog hilak sa iyang atubangan. Gusto ko, ma'am, alalay ka pod sa ako ah, kay di ko gyud kamao mo tan-aw og cellphone. Basta na lang maka-vlog ko, ma'am. Makaalalay mo kang Unyot. Kay kung di ko gyud di ka mo alalay, ma'am, makahikog na ko. Kung di ko makahikog, mabuang na ko, ma'am. Tungod kang Sir Paul og kanang nag-imponsol sa amo akang Ninita. Gusto ko gyud kanang nag-imponsol kininita. Huno naa ang panulay, dili gyud malikayan ang panulay bisag tiguang na. Bisag na anay uban nganuman maka kuan pa og kuan naapay pud panulay kana pa pud si Ninitang bata pa.
Ako pod, ma'am, di ko gid gusto na ako pud pasalamat ko sa Ginoo. Na wa na ko'y patrabahoan ni Sir Paul ug kanang nag-imponsol nganuman ang panulay gyud na dili malikayan. Kay basig makatrabaho ko, ma'am, na mubalik na pud akong lawas na karon pasalamat ko kay murang nagtambok-tambok na ko pud, ma'am. Natulo ko pa ka bulan nakapuyo diya sa balay ni Piking Bombay. Gitabang pud nilang duha og si Pugong Biyahero.
So kanang karon nay dili ka mo uli didto sa kuan didto sa Salukadang diha ra ka.
Ang kuan, ma'am, ako pud kay gihatag man pud ni Piking Bombay ang balay.
Mm.
Kay ako rang na istorya na uli ko didto sa Lukadang, pero ako pud, ma'am, ngadto nga ko kay naamay akong balay.
Mm.
Lisod man pud akong biyaan kay basi pud kung akong biyaan pud gihatag ni Piking Bombay. Pasalamat ko pud kay Sir Piking Bombay. Kay naamay na istorya pud nila nga giistorya ni Pugong Biyahero kung unsay plano niya sa iyang balay. Ingon man pud si Piking Bombay, ah, ako, sir, depende kung dili mohawa si kuan si nanay, kung muhawa basta siya pud nakabubuton.
Mm.
Kana pud akong hinumduman kay akong bana dili pud gusto si Ninita, dili pud gusto mo uli ko didto sa Salukadang. Mo gusto na pud sila mo kuan na ngadto ngari duha ka semana didto sa amo ang balay kay naamay pud amo ang uma diris duol sa twenty-six na diri nin pud mo puyo.
Mm.
Kana ngadto ngari unsaon man ko kay si Pugong Biyahero kanang gihibuhat niyang balay gihatag sa ako ah. Gibilin na pod na himo na pod na hinimran hinimran pod hinimran ko kay Sir Paul ang iyang balay na kanang gihatag pod ni Edito sa iyang balay akong hinimran pod. Nauna-una na ko pod, ma'am, kay maayo pa diri kung makakwarta ko, ma'am, kay duol na ang mamalitan na kog sudan didto sa Lukadang layo pod, ma'am. Nawa pay akong motor unsaon ko mamalit sa sudan nalayo man pod didto sa Barangay Mapula mobaklay. Basta mo adto kas Barangay Mapula mo sakay ka naa man pud pangayo sa driver singkwenta. Kada adto mis kuan barangay singkwenta pangayo sa driver nakaduol gyud sa barangay. Kay nakakita man si sir.
So ang plano nimo nay dili ka mouli didto, diha lang ka.
Oh, diya lang ko kay mo eskwela man pud si Ninita.
Ah. Maayo unta mo padayon si Ninita, so kanang kuan lang kanang katong sa video man gud ni Sir Paul, nakita nako gi- gihuman jud to nako para dili ta makapasobrag istorya.
Mm.
Gihuman nako to nay. So ang gikabalak-an ni Pugong Biyahero basi daw makuan si Ninita. Kasag ka kuha ba?
Oh.
No, ang gihanyo ni oh yeah, gihanyo ni Pugong Biyahero kung unsa man gali mahitabo si syempre makasala man ta ana kung ikasag tanggalon ba, ikasag awoon.
Mm, nanod kaboros. Mm. Mm.
So dapat og uh, alalayan no gihapon ka bato. So yun po mga kababayan, so bawal po kasi yun sa tribo yung ano, yung mag-alis ka ng bata sa sinapupunan mo.
Makagaba ma.
Oo, kasi yun po yung pinakamalaki pong kasalanan, kaya pinagbabawal po yan sa amin. So wala po tayong magagawa doon. Kahit ano po yung gawin natin kasi si Ninita, pag kinakausap po kasi siya, hindi po siya nagsasalita. Kaya kahino, ayo, hindi siya nagsasalita, yung parang wala siyang emotional.
Iya kono iya. Ko ma iya na kinaman. Mm.
So kawawa po talaga si nanay. Na, napi-feel ko po yung ano ni nanay kasi nanay din po ako. Siyempre, kumbaga, kumbaga sa sobrang pagmamahal natin sa mga anak natin, ginagawa po natin ang lahat. Ka- kaso lang, yung anak po natin mismo yung lumalayo po sa mga mga ano natin, mga advice. So hindi po sila nakikinig.
Kuan.
So ganun po yun. So yun lang po mga kababayan. So hanggang dito lang po yung video namin. Maraming maraming salamat po. So yun po mga kababayan. Uh, narinig nyo na po yung sinasabi ni Nanay Lorna. So mahirap po sa aking side mga kababayan na humihingi siya ng tulong sa akin. Gusto niya makaalalay pa rin po ako sa kanya. Sobrang hirap po. Kubay, halika nga dito, Kubay. <clears throat> So, eto si Kubay. Asan dag ka? Kumusta yung module mo, Kubay?
Okay naman.
Okay lang.
Uh,
Na, natapos na.
oo.
Ah, wala kayong pasok ng Monday?
Ito.
Wala. Sige, punta ka na doon dahil mag-aalmusal na tayo. So, hanggang dito lang po yung video ko mga kababayan. Maraming maraming salamat po.
Tapos na ako mag-almusal.
Ay, tapos gana, anong ulam mo?
Dito.
Beef loaf?
Eh, he, na, ha, na, na,
Ano? Naha? Sino nagluto? Sino nagluto ng almusal mo?
Adriana.
Arke. <laughs>
Bye.
Bye-bye!